So guys, nandito ako si Wander Stone. Binisita ko si Wander Lolo kasi ito ay isang vlogger na kahit maedad na, nakakatuwa yung kanyang mga content dahil hindi mo kakikitaan sa kanya yung pagiging matanda. Nagtututorial, yung mga talent. Maraming talent si Wander Lolo, kaya kahit ako, si Wander Stone ay isang vlogger, kabataang vlogger na sumusuporta kay Wander Lolo. At nandito ako para siya ay tanungin ng ilang katanungan dun sa napanood kong video sa kanya patungkol sa mga senior citizens. Kasi pagkakaalam ko, si Wander Lolo ay presidente ng senior citizen sa kanyang lugar. So Wander Lolo, ano po ang inyong magandang plano at magiging plano pa para po sa inyong pagiging presidente ng senior citizen sa inyong pong lugar?
Ang gusto ko ay talagang dumami ang aking view sa aking vlog sa Wander Lolo. At pag eh, dumami na ang mga viewers, ang kinikita ko dyan ay talaga itutulong ko sa mga senior citizen. Ang gusto ko mamigay sa kanila ng mga pagkain, tulong na nararapat sa tulungan.
Ayan. So, parang gusto ni Wander Lolo na isang araw, eh, kumita siya sa kanyang pagbablog at maitulong niya sa kanyang kapwa, especially dun sa mga matatandang kanya nasasakupan, mga senior citizen. So guys, Wanderis, panoorin niyo yung video ito. I-introduce ko sa inyo kung saan General Assembly meeting ng mga senior citizens kasama po si Wander Lolo. Panoorin natin.
Nandito si Wander Lolo sa pagpupulong ng mga pangulo ng senior citizen. Nagsisimula ng magrehistro ang mga pangulo ng senior citizen.
Guys, Wanderis, ako si Wander Stone. Meron akong page na Wander Stone Channel. Nasa eight hundred K followers ako at sa YouTube naman, meron akong nasa thirty K mahigit. Sinusuportahan ko si Wander Lolo bilang isang matandang vlogger kasi punong-puno siya ng talino, kakayanan, abilidad na kahit siya maedad na, puso niya pa rin na ito ay ma-share sa kanyang kapwa. At lalong higit ang puso niya ay tulungan yung kapwa niya matatanda, mga senior citizens. Kaya i-follow nyo sila kaibigan at sa YouTube ay isubscribe. Si Wander Lolo nga pala guys, ang senior president sa kanyang lugar sa Barangay seven two four Zone seventy-nine, Malate, Maynila. Kapag siya ay nakakausap ko, namimit ko bilang isang kabataang vlogger, marami siyang mga plano at balak sa kanyang mga nasasakupan, especially dito sa mga senior citizens. At hindi lang, gusto niya pati mga kabataan kanyang matulungan. Kaya nga ang kanyang YouTube channel ay punong-puno ng tutorial para makatulong sa kanyang kapwa habang siya ay may panahon pa at lakas pa. Yun ang puso ni Wander Lolo kung saan yun din po ang nais kong makita ninyo. Kaya dapat yung tulungan at suportahan si Wander Lolo maging sa kanyang YouTube channel at maging sa kanyang Facebook page. Thank you guys. Maraming maraming salamat. Asahan ko ang inyong tulong kay Wander Lolo.
At pag binisita nyo ang YouTube channel niya, makikita ninyo na andun punong-puno ng tutorial, punong-puno ng talino, abilidad kung ano meron si Wander Lolo. Ayan guys, so kitang-kita naman ninyo kaayusan at kagandahan ng pagpupulong ng mga senior citizens kasama na ang presidente ng senior citizens sa lugar ng Malate, Maynila na nasasakupan ni Wander Lolo. Ayan guys, oh, ang ganda ng lugar, ang linis, na andun yung kaayusan. Parang gusto kong maniwala na age doesn't matter. Guys, nakakatuwa lang silang pagmasdan. Kasi nakikita ko yung aking sarili kahit ako'y medyo bata pa. Pero isang araw darating din ako sa time na katulad nila, tatanda, iidad at isang araw magiging senior citizens din. At yan guys, nakikita ko yung kanilang pagmi-meeting at pagpupulong, punong-puno ng kapayapaan at saya at galak sa kanilang mga puso.